Hindi ka pwedeng tanungin? Kapag ka nagtanong or nagbigay lang ng suggestion or comment na ang pagkakatipon ay mahaba, anong ginagawa mo? Anong tinuturo mo? I-block ka agad. Ganun ba para sa'yo kahalaga or kawalang halaga ang kaluluwa ng bawat kapatid na sumampalataya ng dekada-dekada? Susumpain ka ng Diyos, Daniel Razon, sa ginagawa mong yan. Maniwala ka sa akin, susumpain ka ng Diyos, Daniel Razon, sa ginagawa mong yan. Biruin mo, sasabihin mo, ayaw nyo sa iglesia? Go ahead, make my day. Kaya ngayon, basta kumakampi sa'yo kahit na gumagawa ng imoralidad, kaimoralidaran, okay lang sa'yo. Kaya talagang lalayasan ka ng Diyos. Kung papaanong nilayasan ng Diyos ang Israel, lalayasan ka ng Diyos, Daniel Razon. Maniwala ka sa akin. The more you are spreading hatred, ikaw ang nagpapakalat ng hatred, Daniel Razon. Maniwala ka. Ang daming kapatid na nagme-message sa akin. Akala mo hindi nakakarating sa akin. Ikaw lang nagmumukhang nakakahiya ngayon. Biruin mo, ikaw ang leader pero mas pinaniniwalaan nila ako. Hindi ba nakakahiya yon? Na isang badong na naging alila ng iyong pamilya, pero mas pinaniniwalaan ako ng mga kapatid. Kasi kahit saan ka pumuntang lokal na dinistinuhan ko, lalo na sa Pilipinas, syempre hindi mo po pwedeng sabihin na meron kang maunang-una mapapaniwala diyan. Lalo na yung mga sinuspindi sa mga lokal na dinistinuhan ko. Bakit? Meron silang hindi ginagawang tama. Kaya hangga't hindi mo pinagsisisihan, alam mo, naawa ako dahil sana ma-realize mo yung pagkakamali mo, dahil ako nananahimik na nga ako dito eh. Supposedly, pwede mo namang sabihin sana dapat sa nanay mo na, "Mami, ang layo-layo na nga ni Badong. Tigilan niyo na po yun, tsaka po ang utos po sa atin pag-ibig. Bakit po ganun?" Pero hindi eh. Anong inutos mo sa kapatiran? I-block. I-block niyo si Badong.
Kaya ang daming nagme-message sa akin, "Kuya, hindi kami makapaniwala. Bro, yung mga anak namin, KNC pa lang sila, sinasabi nila na mabuti kang tao. Kaming mag-asawa, hindi nila kami mapapaniwalang masama kang tao." Ano ka ngayon, Daniel Razon? Biro mo, hindi ba nakakahiya yun? Ikaw ang leader ngayon ng MCGI na dapat pinagkatiwalaan ng kapatid na Eli, pero anong ginawa mo? Traidor ka. Ayan yung circular, oh. Pinost ko. Biruin mo. Kabawal-bawalan ni Brad Eli. Eh, biro mo, pagkamatay na pagkamatay ni Brad Eli, anong ginawa mo? Nagmotor ka na nagmotor. Kaya nakakalungkot mang isipin at sabihin na nagkakaganyan ngayon ng MCGI. Merong mga mag-asawang nag-aaway because yung isa panatiko, yung isa naliwanagan. Dapat ikaw sana ang ano, yung you should lead by example. Pero no, lilitaw at lilitaw kung ano ang ano. Talagang yung ano, yung Biblia talagang totoo. Sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang bibig. Kaya ayan, lumalabas, kaya nangyayari yung ano, nagyayari sa loob ng MCGI yung chaos. Yan. Dahil sa kagagawan mo. Dahil yan, pinanigan mo yung nanay mo. Hindi talaga po pwede na ang isang leader na maging makananay. Hindi po pwede. Lalo na yung nanay mo sinungaling. Di, tanungin niyo yung mga nakasama nila. Di ba merong MM